Yan nga po mga guys, nagagawa po siya ng
Kulungan.
lalagyan po ng, ng mga sisiw.
Ang galing mo, Andoy!
Bali po kasi po sa akin ng one month old.
Ang galing!
Diyan po niya balak ilagay. Ano po kaya guys, lumaki po kaya yan dyan? Mag-comment po kayo kung tama ba o mali ang, ang ginawa niya.
Kaya po
Para sa akin po, ah, hindi po ako mapalagay. Binigyan ko po siya ng mga sisiw. Bali nasa twenty piraso po yun na sisiw na late born. Yan po ay mga napisa nung nalimlim, nagpinalimlim ko po. Hindi ko po in-incubator. Ayan po, comment below na lang po kung tama o mali yan. Ilalagyan namin, lalagyan niya.
Comment below.
Yan po. Dito po yan sa A S Game Farm. Binigyan ko po siya ng mga sisiw. Gusto niya din pong mag-alaga. Breeding material. Kasi po talagang napakamahal ng materialis ngayon. Kagaya po ng mga binili ko. Ngayon po nakasama, nakasalang na po ako na crown head sweater. At saka isang golden boy sweater. Ang aking mga nakasalang. Sige boss, mga ingat po kayo dahil sa bagyo. Wala na po atang bagyo, medyo mauna po ang langit, maliwanag na.